Narito ang inyong weekly horoscope.
Weekly Horoscope, August nineteenth to twenty-fifth, twenty twenty-four.
Simulan na nating talakayin ito. Unahin natin si Aries. Para sa mga isinilang sa zodiac sign na Aries, isang bagong kaibigan ang darating ngayon sa buhay mo. May mahalaga siyang misyon na gagampanan sa kabanatang ito ng iyong buhay. Maging maingat sa mga salitang bibitawan mo sa kanya at maging sensitibo sa iyong pagkilos. Bagamat may kalaliman ang kanyang pagkatao at mahihirapan kang unawain siya, ay malaki ang magagawa niya para sa iyo at sa iyong pamilya. Sa relasyon, malimit ang inyong pagtatalo ng kabiyak o kasintahan dahil sa pera. Maiiwasan ito kung magiging open lang kayo sa mga bagay na ito. Sa kalusugan, pagpapatuloy ang pagkahilig sa pagpunta sa gym. Mga ilang buwan lang ay makikita mo na ang epekto nito sa iyong katawan. Maswerteng kulay, red. Ang maswerte mo ng numero, seventeen, eight, twenty-two, three, ten, at sixteen. Punta naman natin ang magiging kapalaran ni Taurus. May isang tao na maghahatid ng swerte sa iyo. Samantalahin, in a way na hindi ka naman magiging abusado. Gamitin mo lang ang oportunidad bilang tungtungan patungo sa iyong pangarap, subalit siguraduhin mo na sa bawat paghakbang mo ay wala kang matatapakang tao. Slowly but surely ang dapat mong maging hakbang para hindi ka magkamali. Sa love life, love is lovelier the second time around sa inyo ng mahal.
Mas ma-appreciate mo ang kanyang pagiging mabuti at responsableng kapartner. Sa kalusugan, pangangasim ng sikmura ang iyong mararamdaman. Lucky color, yellow. Lucky numbers, six, sixteen, eight, nineteen, twenty-three, at eleven. Subukang itaya sa loto at baka makajackpot. Gemini, magiging maganda ang linggong ito para sa iyo. Medyo makakaluwag ka sa pera, pero hindi ibig sabihin nito ay magiging maluwag na rin ang iyong paggasta. Ingat-ingat! Dapat mong isipin na ang susunod na buwan ay isang magastos na buwan o magastos. Marami kang dapat paglaanan. Matutong magtipid at mag-ipon habang nag-i-enjoy ka sa kasalukuyan. Ang ibig sabihin ay alalay lang sa paggastos. Sa pag-ibig, unawain kung medyo nababawasan ang oras sa iyo ng mahal mo. Nakatuon lamang siya sa kanyang career na in the end ay pareho na rin kayong makikinabang. Lucky color, white. Lucky numbers, seven, eighteen, twenty-nine, thirty-two, fifteen, at four. Cancer. Bagamat magastos ang buwan na ito para sa iyo ay mananatili kang may madudukot sa iyong bulsa. Kaya wala kang magiging problema sa pera. Sabi nga ng iba, sana all. Ang magiging problema mo ay may kinalaman sa ilan sa mga kamag-anak mong pasaway. May mga pag-ugali sila na harapan nilang ipakikita sa iyo. Sikapin mo na lang mananatiling kalmado para maiwasan ang gulo. Sa pag-ibig, matutuloy na ang plano ninyong mag-unwind out of town ng mahal. Sa kalusugan, pamamanhid ng kamay ang mararanasan. Lucky numbers, thirteen, twenty-four, five, eighteen, nine, at eleven. Lucky color, blue. Leo, hindi mo makikita ang resulta ng mga pinaghirapan mo kung sa huli ay tatalikuran mo lang ito. Marami ang naghahangad ng iyong posisyon, kaya kailangan mo itong alagaan at pag-ingatan. Mas makabubuti kung pipiliin mo ang iyong mga sasamahan. May ilang magtatraidor sa iyo sa buwan na ito kaya dapat mag-ingat sa romansa sa isang dating app.
Makikilala mo ang magpapatibok ng iyong puso. Sa kalusugan, magpapa-schedule ka sa iyong dentista. Aba, patingnan na yang iyong ngipin na laging sumasakit. Lucky numbers, eight, thirteen, twenty-five, four, thirty-one at one. Lucky color, magenta. Virgo, may mga pagbabagong magaganap sa trabaho bunga ng iyong mga napabayaang proyekto. Bunga rin ito ng labis mong pagtitiwala sa mga ma- mga bago mo palang kakilala. May pag-asa pang makabawi kung lilinisin mo ang hanay ng iyong mga kaibigan sa trabaho. Kailangan masiguro kung sino lang sa kanila ang dapat pakisamahan. Sa love life, sa dadaluhang seminar mo, makikilala ang magpapatibok sa iyong puso. Sa kalusugan, aba, migraine ang sisira sa araw mo. Lucky color, green. Lucky numbers, seven, twenty-four, three, twenty-seven, eighteen, at ten. Tayaan mo na yan. Libra, higit kanino man ang iyong pamilya ang siyang nakakaunawa at makakaunawa sa lahat ng gagawin mo sa buhay. Kaya naman, deserve nila ang iyong pagpapahalaga. Sila ang dapat mong pakinggan at hindi ang mga taong nasa paligid mo na siya lamang sisira sa iyo. Nakatakdang mabuo ang isang relasyon sa pagitan ng kasamahan sa trabaho o isang kaibigan. Bagay kayong dalawa kung magkakasundo. May mahalagang desisyon na gagawin sa linggong ito. Sa health, makabubuting uminom ng food supplement para sa ikagaganda ng kalusugan. Lucky numbers at color for the week ang sixteen, twenty-seven, thirty-five, forty-one, twenty-eight at nine. Siyempre, ang lucky color, magenta. Scorpio, huwag magdamdam kung sakaling hindi matupad ang pangako ng iyong mahal. Alamin ang dahilan. Huwag basta magalit. Maging mahinahon at magpasensya.
May hindi pagkakaunawaan na mangyayari sa iyong pagtatrabahuhan. Kunin ang magkabilang panig bago kumampi. Sa kalusugan, paninikip ng dibdib ang mararamdaman. Aba, iwasan ang madalas na pagpapagod at pagpupuyat. Lucky color, yellow. Lucky numbers, five, nineteen, twenty-two, forty-one, three, at fifteen. Sagittarius, huwag pairalin ang init ng ulo sa pagharap ng problema dahil hindi makakapag-isip ng magandang solusyon. Sa magandang pag-uusap, mas riresolba ang problema. Ang panglalamig ng kabiyak o karelasyon ay kasalanan mo yan, aba bumawi ka. Samantala, marami ang makakapuna sa pagbabago ng ugali. Huwag ilagay sa ulo ang natatanggap na swerte dahil baka bawiin. Lucky numbers six, fifteen, twenty-six, forty-one, four at twenty-three. Siyempre ang lucky color, pink. Capricorn. Ang gawaing pisikal ay inaayunan ng panahon. Huwag magmalabis sa gawaing mental dahil kalusugan ang bibigay. Maganda ang iyong personalidad ngayon na aakit sa mga kaibigan. Lalo kang hahangaan. Kung inaakalang hindi tama ang gagawin, pag-isipan muna ng maraming beses bago magdesisyon. Ang pagsisikap ang magiging daan para maisukatuparan ng binabalak. Huwag mag-alinlangan. Samantala sa relasyon, marami kayong conflict ngayon ng mauwi sa away. Lucky numbers ten, seventeen, twenty-five, twenty-nine, five at nine. Lucky color, yellow. Aquarius, huwag asahan na sasagutin ka ng nililigawan dahil marami kang kaagaw dyan sa atensyon niya. Lawakan ang pangunawa sa minamahal kahit masakit sa kalooban dahil magiging masungit siya. Magiging masaya ang araw sa larangan ng pag-ibig. Aba, tingnan mo nga naman. Hindi ka sinagot pero magiging masaya ang larangan ng pag-ibig. May himala. Walang balakid na may sas-, may Katuparan ang lalakarin o layunin. Maganda ang palatandaan sa pag-ibig, pero huwag padala sa kapusukan para wala kang pagsisihan. Lucky numbers, fifteen, twenty-five, thirty-five, forty-five, three at eight. Lucky color, cherry red. Pisces. Hinahon ng pag-iisip ang pairalin dahil sa dami ng gawain, magiging mainitin ang iyong ulo. Aba, mag-relax upang makapag-unwind. Sa love life, makakatagpo ng bagong kakilala na magsisilbi mong inspirasyon. Mapalad sa itatayong negosyo kung magsisimula bago, matapos o pagkatapos ng ghost month. Sa kalusugan, chest pain ang mararamdaman. Lucky colors, orange. Lucky numbers, ten, eighteen, twenty-eight, six, four, at five. Yan po ang inyong weekly horoscope sa linggong ito.
Your weekly horoscope from August nineteenth to August twenty-fifth, twenty twenty-four.
Ops, teka lang, may paalala ako sa inyo. Huwag mo lang bibitaw para ito sa mga order ng kanilang Lucky Charm sa inyong lingkod. Tingnan para hindi kayo maisahan na mapagsamantala. Narito ang listahan o pangalan ng inyong padadalhan. Panoorin nyo na. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.